Magandang hapon mga kadiskarte, time check tayo, 4:25 PM na. May project ulit tayo dito. Ito isang electric fan na naman. Yan, kahatid lang. Tinapos ko muna yung motor na yan bago ko inasikaso to. Kanina pa to. Pero nauna yon, kaya tinapos ko muna yung mga trabahong nauna. Kaya ngayon ito na. Buhat isaksak ko ng sira nito para makita natin. Ayaw. Pero nahugong yung makina. Ayan, gumagalaw siya pero mabagal, hirap. Oh. Ayan. Wala na. Tigil na. So, ayan ang alamin natin yung sira. Doon sa mga baguhan, hindi pa nila alam kung ano yung sira niyan. Pero doon sa mga dati nang gumagawa, pagka ganyan, alam na agad yan kung anong sira niyan. So, ipapakita ko sa inyo mga kadiskarte kung ano yung sira nito. Para sa mga hindi pa nakakaalam. Kaya bakit mabagal umikot yan. So, simulan tayo ng kalasan. Una, i-check nyo muna yung shafting nyo kung may uga na siya o wala pa. Yun. Oh. Laki ng ano niya, laki ng uga niya. Yun, tumutunog-tunog pa. Huwag pa ganun ang ano, huwag pa atras abante ang pag-uga. Pataas pa ba o kaya patagilid, kaliwat kanan, ganun. Ayan. So ngayon, alam na kung ano yung sira nito. Ayan o. So, kalasan na ulit.
So yan. Kung mapapansin nyo, talagang naluto yung shafting niya. Ayan o, nangingitim. Ayan. O, kabilaan. So kaya naging ganyan yan. Ibig sabihin talagang umiinit siya. Nag-init yan, kaya nangitim yan. Hindi naman basta-basta mangingitim yan kung hindi nag-init yan. At kaya naman nag-init yan, ibig sabihin may sayad siya. At hindi naman sasayad yan kung hindi sira yung bushing. No. Kaya natural, ang sakit nito ulit, bushing. Pero gayon pa man, papalitan din natin yung capacitor para mas okay na. So bali ang kakapalitan natin dito, capacitor at saka bushing. Kasi yung capacitor, sa tagal nitong ginagamit lang ng mga nag-iinit, pati yung capacitor nito, nadadali na rin, natatamaan na rin. Okay pa naman yung shafting niya, wala pang kanal. Ayan o, malinis pa. Pati sa likod malinis. Lilinisan lang natin. Kaya papalitan ng bushing. Madilim dun. Against the light, kaya lipat natin yung camera natin. Yan, yan. So ito yung tinanggal natin bushing. Papalitan natin siya ng bago. Hindi ko pa linalak, kusang naglock na. Kusang nang pumasok yung bushing, oh. Madali. Palitan natin kabilaan para okay. So ayan, naikabit na natin yung dalawang bushing, na-assemble ko na rin. Hindi, kinabit ko muna yung LC niya para masubukan natin. Pagka mahina siya, papalitan na talaga natin yung capacitor. Pero pag okay yung ikot niya, okay na, hindi natin papalitan. Pero pag mahina, papalitan natin yung capacitor.
Yung lakas ng number 3 na yan, yan dapat ang lakas ng number 1. Yan, number 1 lang dapat yan, kaya papalitan natin yung capacitor niya. So yan, may nakita ko rito. Subukan natin to. 1.7 UF. Yan, yung tatanggalin natin 1.5. Bukat palitan to. 1.7. Sana okay pa to. Hindi natin matest kasi wala yung tester ko. Nabagsak. Tapos yun, ayaw na. Hindi na siya gumana. Hindi siya shockproof. Kaya subukan natin. Yun. Mas malakas siya. Oh, number 1. Number 1 pa lang yan, pero parang ano na. Number 2. Oh, see? Oh, grabe yung lakas number 3. Oh. So, ayan, mga kadiskarte. Okay na siya. Kung nagkataon na ganito rin yung sakit ng electric fan nyo, mabagal siyang umikot, tapos mahugong, palitan nyo ng bushing. Pagka napalitan nyo na ng bushing, mabagal pa rin. Yun, palitan nyo na ng capacitor. Ayan, mga kadiskarte. Kita nyo naman, okay na. Gayon pa man, kahit na napalitan nyo na ng bushing, napalitan nyo ng capacitor, at mabilis na siyang umikot, pakiramdaman nyo naman yung makina. Baka umiinit naman siya ng sobra-sobra eh. Magsimula na ng sunog yun. Kasi pagka halimbawa okay na lahat, okay yung bushing, okay na yung capacitor, tapos yung makina umiinit ng sobra, ibig sabihin may tama na yung motor nun. Dahil dun sa mga panahon na nagamit siya na may sayad, nagsumayad na yung commutator sa stator, eh, tinamaan na yung makina, kaya umiinit na siya. Hindi na siya normal. Kahit sabihin natin mabilis ang ikot niya, bago na lahat, bushing, capacitor, tapos okay na yung ikot niya. Pero pakiramdaman nyo rin yung makina. Baka sa katagalan na gumagana siya, nagagamit siya eh, painit naman ang painit yung motor. Doon na nagmumula yung pagkasunog ng makina, ng motor.
So sana kadiskarte may ideya na naman kayo nakuha sa video natin ito ngayon. At sa mga bagong dayo sa aking channel at mahilig kayo sa ganitong klase ng mga video, edi paki-subscribe na lang po at pakipindot na rin yung bell notification para lagi kayo updated sa mga susunod pa nating mga videos. At doon sa mga subscriber natin na walang sawang nanonood ng ating video, mga content natin, maraming maraming salamat po mga kadiskarte. Sana hindi kayo magsawa na sumubaybay sa channel, sa munting channel ko, para nang sa gayon eh lumaki pa tayo. At pati na rin yung mga silent viewers natin, maraming maraming salamat din po sa inyo. So, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan yung video natin ngayon. Hanggang dito na lang. Bye bye, God bless. At mabuhay po kayo.